Justin De Dios, ang kwento ng tagumpay at inspirasyon ng S B nineteen. Kamusta mga kaibigan? Ngayong araw, tatalakay tayo sa kwento ng isang inspirasyon sa industriya ng musika dito sa Pilipinas. Walang iba kundi si Justin De Dios ng S B nineteen. Sino nga ba si Justin at paano siya naging bahagi ng paborito nating BoyBand? Si Justin De Dios, ipinanganak noong ikapito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, ay mas kilala bilang Justin, isang mang-aawit sa Filipino BoyBand na S B nineteen. Ang kanilang pag-usbong noong twenty eighteen ay nagdulot ng biglang tagumpay matapos silang sumikat noong twenty nineteen. Sila ay kinikilala sa kanilang album na GetInTheZone, twenty twenty, at dalawang extended plays. Sa personal na buhay ni Justin, ipinanganak siya sa ikapito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, at lumaki sa Malabon, Metro Manila. Bago ang S B nineteen, naging bahagi siya ng isang dance crew kasama ang kanyang bandmate na si Josh. Noong twenty eighteen, nagtapos siya ng may karangalan mula sa De La Salle College of Saint Benilde na may kurso sa MultimediaArts. Ang karera ni Justin sa S B nineteen ay nagsimula noong twenty sixteen nang sumali siya sa talent search ng ShowBTPhilippines, isang subsidiary ng Korean company na ShowBT. Kahit na nag-umpisa lamang si Justin sa isang dance workshop, napunta siya sa rigorous training camp na naglalaman ng vocal at dance classes, physical training, at personality development. Sa hirap ng pagsasabay ng pag-aaral at pagsasanay, nakapasok siya sa S B nineteen noong twenty sixteen. Hindi madali ang unang taon ng S B nineteen. Kahit na may talento, hindi sila masyadong napapansin. Pero ang kanilang dance practice video ng kantang GoUp ang nagbigay daan sa kanilang biglang pag-usbong noong twenty nineteen. Justin, bilang CreativeDirector, ay nag-ambag sa paggawa ng mga music video na nagbigay kulay sa kanilang karera. Sa paglipas ng panahon, dumating ang mas marami pang tagumpay para kay Justin at sa S B nineteen. Nagkaroon siya ng cameo appearance sa music video ni Alex Bruce, at naging bahagi ng pagdidirehe sa music video ng W Y A T ng S B nineteen. Sila ang unang Filipino act na nominado sa Billboard Music Award, at nagtagumpay sa kanilang online concert na BackInTheZone. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy ang tagumpay ni Justin. Nagsurpass siya ng isang milyong followers sa TikTok, at nagsimula siya ng negosyo kasama ang kanyang pamilya.
Isa rin siya sa nagdirekta ng music video ng kantang Where You At ng S B nineteen. Sila ay kilala sa kanilang WorldTour, at kamakailan lamang, inilabas ang kanilang second E P na, Pagtatag. Napakalaki ng pasasalamat natin kay Justin de Dios ng S B nineteen. Ang kanyang kwento ay hindi lamang isang paglalakbay tungo sa tagumpay sa larangan ng musika, kundi patunay din na sa bawat paghihirap, mayroong naghihintay na tagumpay sa dulo. Si Justin ay isang inspirasyon sa lahat ng mga nangangarap at nagtatrabaho para sa kanilang mga pangarap. Ang kanyang dedikasyon, talento, at pagsusumikap ay nagbigay daan hindi lamang para sa kanyang sarili kundi pati na rin sa buong S B nineteen na maging kilala at matagumpay. Sa mga manunood, sana'y nadagdagan ang inyong inspirasyon at determinasyon na tuparin ang inyong mga pangarap tulad ng ginawa ni Justin. Huwag tayong mawala ng pag-asa, at palaging tandaan na sa bawat pag-asa ay may pag-usbong. Maraming salamat sa pagtutok, at huwag kalimutan ang pag-subscribe para sa iba pang kwento ng tagumpay at inspirasyon. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!